Paano magiging masagana ang sasapit na bagong taon? Ang simpleng gabay at pamamaraan ng iba't ibang pampaswerte ang nais nating gawin upang maging masagana at maunlad ang takbo ng ating buhay. At ito ay pinaghahandaan natin kung paano at ano ang dapat nating gawin. Lahat po tayo ay may nais na magkaroon ng masaganang pamumuhay. At pakiramdam natin ay hindi sapat ang dumadating na kaloob. Kaya tuwing bagong taon, naghahanap tayo ng mga pamamaraan kung paano ito magiging masagana at maunlad ang sasapit na bagong taon. Subukan niyo po na gawin ang mga ibabahagi kong ito sa inyo ngayon. Ang pagiging malinis sa tahanan ay unang pamantayan upang ang mga negatibo ay hindi manahan sa ating mga tahanan. At sa halip, ang mga positibo na enerhiya ang mamahay o mamalagi nang sa ganon, kapag positibo ang kasama natin, nagreresulta ito ng magandang pamumuhay. Kaya nagiging masagana ang ating buhay. Kaya gawin niyo po at maging habis na maging malinis at maayos ang ating pamamahay. At ang sukli po nito ay kasaganaan. Walang nagkakasakit, walang nagiging mabigat na problema na dumarating, at maayos ang daloy ng dating ng pera sa inyo. Dagdag pa rito, ang mga kagastusan na walang halaga ay maiiwasan. Ang mga babanggitin kong pang-display o dapat na ilagay natin sa ating mga tahanan ngayong 2023 ay magbibigay ng swerte at magtataboy ng mga negatibo. Ang ating mga ninanais ay mabibigyan katuparan dahil sa ang mga ito ay maghahatid sa atin sa tagumpay at ganda ng takbo ng pamumuhay. Una na rito ang Chinese coin. Maaari natin itong ilagay sa ating wallet, gawing bracelet, Maaari ding sangkap na pansabit sa ating pintuan, lalo na kung ito ay sasamahan natin ng imahe ng rabbit dahil 2023 ay Year of the Rabbit. Maswerte din ito na isabit sa ating Christmas tree at gumawa ng isang prosperity bowl na ito ang pangunahing sangkap. Kasunod ng Chinese coin, maglagay din ng money frog sa tamang direksyon o pwesto sa inyong tahanan. Kailangan po ito ay papasok ang harap niya. Kasaganaan at madaling pasok o madaling makakaipon ng pera. Ang obsidian bracelet po ay mainam din na mayroon tayong palamuti sa ating katawan ngayon 2023. Ito po ay magtataboy ng mga negatibo at bad spirit na nagiging dahilan kung kaya tayo ay minamalas. Imahe ng isang rabbit. Ito ang aakit ng swerte sa ating tahanan at negosyo. Maglagay sa sentro ng inyong tahanan ngayong taong ito at tiyak na hindi kayo maghihirap kumita ng pera at magiging masagana ang takbo ng inyong pamumuhay. At ang mga halaman po ay bigyan din natin ng pansin para sa taong 2023 na gawing pampaswerte. Kung ito ba ay may dalang swerte ngayong taong 2023 at dapat nating unahin o i-priority na ipasok sa loob ng ating tahanan. Nang sa ganun nga ay maging masagana ang ating pamumuhay ngayong papasok na taon 2023. Narito po ang ilan sa mga masuswerteng halaman na dapat nating itanim o ipasok sa ating mga tahanan ngayong year 2023. Ang pagtatanim pa rin po ng oregano. Nasa labas man ito ng ating tahanan o Magpasok tayo ng nakatanim sa paso. Isa po ito sa subok na na halaman na nakakapagbigay talaga ng swerte. At ang isa pa po ay ang Heart of Jesus Plants. Maganda rin po ito na mayroon tayo ngayong 2023 sa loob ng ating tahanan. Rosemary plants. Ang halimuyak po ng bango nito ay umaakit na lumapit ang swerte at magandang kapalaran. Maganda din po ito na isama sa dahon ng laurel na pampaligo. Kayo po ay laging suswertihin saan man kayo magtungo. Lalo na kung kayo ay may transaksyon o pupunta sa paghahanap buhay, tiyak po na nakadikit sa inyo ang swerte at ang malas ay lalayo. Yan po ang ilan sa mga dapat nating gawin ngayong papasok ang 2023 upang maging masagana ang takbo ng ating buhay. Ang mga ito po ay pawang mga gabay lamang. Unahin pa rin po natin na pagkatiwalaan ang ating Maykapal at huwag makalimot humingi sa Kanya ng gabay. Advance Merry Christmas at inaanyayahan ko po kayong muli na sana po kayo ay mag-join sa aking munting papasko ngayong 2023. Free po iyon. Hanapin nyo lang po sa mga video ko ang mechanics kung paano po kayo mapapadalhan ng aming papasko.